Yung thirtieth anniversary, saan kukunin?
Uh, uh, thirtieth anniversary po.
Di nyo pa sinasagot. Yung gastos nila sa thirtieth anniversary.
Uh,
Uh, hindi, bigyan ko kayo ng chance naman to explain. Magkano yung expected or projected niyo ng gastos sa anniversary ninyo?
Mister Chair, the initial proposal ay one hundred thirty-eight billion proposal.
Initial, initial.
Para saan yun, Mister Chair?
Anniversary nga, ma'am.
Anniversary.
Anniversary po.
Ano anniversary? one hundred thirty million pang anibersaryo?
Uh,
Sa saan nyo kukunin ito?
Ano ang gagawin nyo? Una, saan kukunin at anong gagawin nyo sa one hundred thirty million pang anibersaryo nyo?
uh, Mi- Mis-
one hundred thirty million pang anibersaryo?
Yung thirtieth anniversary, saan kukunin?
uh, uh, thirtieth anniversary po.
Di nyo pa sinasagot. Yung gastos nila sa thirtieth anniversary.
Uh,
Uh, hindi, bigyan ko kayo ng chance naman to explain. Magkano yung expected or projected niyo ng gastos sa anniversary ninyo?
Mister Chair, the initial proposal ay one hundred thirty-eight billion proposal.
Initial, initial.
Para saan yun, Mister Chair?
Anniversary nga, ma'am.
Anniversary.
Anniversary po.
Ano anniversary? one hundred thirty